Nakikipag-ugnayan na raw ang LTFRB sa mga lokal na pamahalaan para matiyak ang sapat na bibiyaheng jeepney sa susunod na taon kapag natapos na ang deadline sa PUV consolidation.
Ilang transport group kasi ang patuloy na tumututol dito. Narito ang report.
Kung ang ibang Pinoy may countdown na para sa New Year, ang ilang jeepney drivers at operators binibilang naman ang araw bago ang December 31 deadline sa consolidation o pagsali nila sa mga kooperatiba o korporasyon. Hindi kasi pinagbigyan ng pamahalaan ang hiling nilang palawigin ang extension. Sa taya ng grupong Manibela, aabot ng 40,000 na prangkisa ng jeepney sa Metro Manila ang mapapaso dahil dito pagpasok ng Enero. Katumbas raw ito ng higit 70% ng mga bumabiyaheng jeepney sa NCR. Kaya sigurado raw na mapipilay ang transportasyon kapag nangyari ito.
Ngayon pa lamang po, pagka rush hour at may pasok, hirap na hirap na po sa pagsakay. Kahit po 10% lang nito ang mawala sa ating lansangan, malaking epekto na po ito. At yung hindi lamang po yung mananakay ang iniisip din natin dito, kundi yung welfare po o yung kabuhayan ng ating mga drivers at operators na mawawala po.
Tinabla rin nila ang datos ng LTFRB na marami nang lumahok sa consolidation.
60 to 70% na ang nakakonsolidate. Ang pagkakaalam natin, karamihan dito ay nasa Mindanao at Central Visayas ang nakakonsolidate. Pero dito sa Luzon, alam natin na mas malaki pa yung porsyento talaga na hindi po talaga nakakonsolidate.
Muli ring giniit ng grupo na hindi sila tutol sa PUV modernization.
Yung consolidation na to, ayaw natin na mamonopolize yung ating mga franchises and yung mga routes.
Ang grupong Piston hindi rin daw muna sasali sa PUV consolidation. Yan ay habang hinihintay nila ang desisyon ng Korte Suprema sa hiling nilang Temporary Restraining Order o TRO.
Umaasa po tayo, Ma'am Cheryl, na talagang ito na lang po yung last resort natin na sana ang Panginoon ay talagang haplusin ang puso nitong ating mga maestrado, pati na po ang ating Pangulo, upang makita nila yung kahalagahan po ng ating kabuhayan, ng hanap buhay ng bawat drivers at operators, lalong-lalo na po yung araw-araw na pakikipagbuno po ng ating mga mananakay.
Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.